Hello?
Hello? Ano ginagawa?
Hello?
Hello? Hello?
Hello po, Kuya. Hello, Kuya Wil.
Oh, palakpakan nyo. Alam nanonood siya.
Ala! Jasmine Santos po!
Magandang hapon. Sino to?
Di!
Sino to?
Natawagan ako. Jasmine Santos po, Kuya Wil!
Okay, sino to?
Ano, pakinggan mo?
Hello?
Jasmine Santos po!
Ano pangalan mo?
Salamat po, Kuya Wil!
<laughs> Okay, sige, masaya.
Kuya Wil, salamat po! Naririnig ang boses ko! Naririnig ang boses ko!
Okay.
Kuya Wil!
Oh, mag-usap. Oo, okay. Ganun talaga ang buhay. Una-una lang. <laughs> Sandali.
Kalma, sige, sagutin mo.
Sandali.
Hello.
Okay. Ano pangalan mo ulit? Ano ba?
Jasmine Santos po.
Jasmine Santos. Taga saan ka, Jasmine?
Hello po. Ano po?
Taga saan ka, Jasmine? Jasmine, taga saan?
Sampaloc, Manila po.
Ay, Sampaloc, Manila. Magandang hapon sa mga taga Sampaloc, Manila. Jasmine, nanonood ka ngayon ng Wil to Win?
Opo, nanonood. No po, nanonood po ako.
Ang payo namin, manood kayo sa TV, tatawagan kayo sa Facebook o YouTube nyo. Nag-YouTube din kayo ng number, YouTube na.
Dito ka para mapakinggan mo.
Okay. Okay, Jasmine, ikaw ba may anak?
Opo,
Meron ka bang anak?
Opo, ako po.
Ha?
Opo, ako po.
Ano, no? Meron ka na bang anak?
Ano po?
Meron ka na bang anak, Jasmine?
Meron po. Isa po.
Ilan? Ano trabaho ng asawa mo?
CS ma'am po ako.
Ha?
CS ma'am po ako.
Ano?
Meron po akong anak, isa po.
Oo, ano trabaho ng asawa mo?
Nagko-construction po.
Ikaw naman, ano ginagawa mo sa buhay?
Nandito lang po ako naglalabada po minsan ng marakit po sa bahay-bahay.
Ah, okay. Nanonood ka ba kanina? Nanonood ka ba?
Po?
Nanonood ka ba ng live?
Opo, nanonood po ako ng live.
Ano ang pinapanood mo? TV o Facebook o YouTube?
TV po.
TV5, ha? O lumayo ka muna sa TV para hindi mag-echo. Okay, may tanong ako sa'yo.
Sige po.
Ako, medyo mahirap to. Ano na kayo? Encyclopedia. <laughs> Okay.
Sige po.
Makinig ka mabuti, ha? Para mag-spin a wheel ka.
Sige po.
Ako, medyo mahirap tong tanong ko sa'yo. Sana, pasensya ka na. Kailangan mag-concentrate ka. Eto.
Sige po.
Kumpletuhin ang kasabihan. Mabigat to. Kung may tiyaga, may...
Dilaga!
Tingnan natin, medyo mahirap ng tanong na to. Tingnan natin, tama ba?
Tama po, Kuya Wil.
Correct! Titingnan natin ngayon. Okay, eto, kailangan makuha niya. Cameraman tayo. Ang W.
Salamat po, Kuya Wil.
Jasmine, oh, makinig. Okay, makuha mo ang WIN para makuha mo ang 105,000 sa ngayon. Okay, thank you. Good luck sa'yo. Okay, kung nanonood ka ngayon, girls, get ready. Jasmine, sigaw mo, spin the wheel.
Spin the wheel!
Go! Makuha kaya na ni Jasmine ang 105,000 cash for today. Tingnan po natin, ayan na. Ganda, oh. Okay, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. WIN! WIN para makuha ang 105,000. W, W, pero I. Hindi bale. Okay? Kaya pasok natin dito yan.
Opo.
Hindi bale, wala kang talo. Kasi yung dalawang letra na W na magkakulay, meron kang tigpa 5,000. So, meron kang total of 10,000 cash!
Maraming maraming salamat po. Thank you po, Kuya Wil. Salamat po.
Okay. So, meron kang 10,000. Bakit?
Salamat po, Kuya Wil. Makakalipat na po kami ng bahay ngayon po kasi pinapalis na po kami.
Bakit saan ba kayo nakatira?
Dito po sa may Sampaloc, Manila po. Ngayon po, nag-aakot na po kami ng bahay.
So,
Nag-aakot po kami ng mga gamit.
maghanap na kayo ng bahay sa 10,000, tama. Baka makakuha kayo sa Forbes Park. <laughs> Okay. Hindi, ganito. Dalawang tigpa 5, may 10,000 ka, mag-up ka na ng Maya. Kasi papadala namin to sa Maya app. At download mo na ang Maya. So, sa Maya, bukas, okay.
Sige po.
Magkano ba renta mo sa bahay nyo?
Sige po, 8,000 po.
8,000?
Opo.
Ang laki naman. Ang mahal. Ganun ba talaga?
Up and down po kasi kasama ko po kasi yung mga kapatid po ng asawa ko.
So, nagsishare-share kayo?
Opo.
Ah, okay. O yan, bukas meron ka ng 10,000 ha. Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win at sa TV5?
Maraming maraming salamat po sa TV5, lalo-lalo na po kay Willie. <laughs> Salamat po, sir.
Ano ba naman yung nakakausap ko? Diyos ko, kanina si Lola. Eto. Baka hindi na ako tumagal sa mundo. Puro <laughs> buhay ko na. But hindi, masaya ako dahil ang laking bagay na natawagan ka namin. Meron pinagdadaanan pala kayo. Okay. Salamat din ha, sa panonood mo ha. Salamat.
Opo, salamat po.
<laughs> Okay ha? Okay na ba? Nailabas mo na yung nararamdaman mo?
Po, Kuya Wil.
O sige, ingat kayo dyan. Tatawagan ka ng staff namin ha. Salamat.
Opo.
Bye-bye. Bye-bye.
Salamat po.
Okay, thank you.
Salamat po.